Sa Session Road, nagpasyang gugulin ng sesenta y dos anyos na si Tatay Andrew ang kanyang unang araw ng Setyembre. Nag-ikot siya sa ilang mga booth na binuksan sa isinagawang Country Fair ng ika-isandaan at labing limang Baguio Day ngayong taon. Anya, sa ilang dekada ng paninirahan sa lungsod, nakita niya ang pag-unlad nito.
So, daytoy nga Baguio Day tata, isu ti napintas ta ni kasla nag, nagsubli iti kwa ti biyag ti Baguio. Kasla mayat hanga kasla dagiti napalpalabas nga kwa. Tata ket okay met ti kwa Baguio Day tayo tata.
Para naman sa residenteng si Sherwin, nostalgic ang bawat pagdiriwang ng Baguio Day.
Lahat ng nasa-showcase ng culture from different parts of Cordillera is nandito lahat sa Baguio. So that sets uh, uniqueness uh, from ang Baguio sa ibang mga cities. And uh, this is my home and sabi ko nga, dito na rin ako mamamatay.
Sa isang parada sinimulan ang naturang ika-isang daan at labing limang Charter Day ng lungsod. Dinaluhan ito ng mga opisyal ng lungsod at pati na rin ang mga kinatawan ng iba't ibang sektor sa lungsod. Mensahe ng pagdiriwang ngayong taon, pangangalaga sa mga kultura at tradisyon at pagyakap sa pag-unlad. Susi raw ito sa mas maganda at maayos na pamumuhay sa Baguio City.
Livability signifies a commitment to making Baguio a place where residents enjoy a high quality of life. Inclusivity, for that matter, implies that we are committed to ensuring that all residents, regardless of their backgrounds, have equal access to opportunities and services.
What sets Baguio apart from other urbanized areas in the Philippines is our city's ability to embrace development without losing our cultural identity. While many cities have been swept up in the tides of modernity, often, often we ground ourselves in our heritage.
Binigyang pag-alala rin ang kultura ng mga Ibaloy na siyang mga naunang residente sa Baguio City.
The Ibaloy culture, the particular holds a special place in our heart, reminding us of our roots and values that have shaped our identity. Yet, Baguio has always been welcoming home to people from all walks of life.
September one taong nineteen oh nine, idineklara ng Estados Unidos ang pagiging charter city ng lungsod na hinirang na ring Summer Capital of the Philippines sa bisa ng Act Number nineteen sixty-three ng Estados Unidos. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.